Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking ginawang YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, sana po ay paki-subscribe, like and share po. At paki-follow na rin po para matulungan po ninyo ko, Hiwaga ng Pangasinan. Ang aking mga binabahagi po dito ay subok na subok na po at galing sa kanan po, hindi po galing sa kaliwa. Kaya kung sino man po yung hindi po naniniwala po dyan, bahala na po kayo kung hindi kayo maniwala. At napakabisa po aking babahagi po sa inyo na mga orasyones po. Tumutok lamang po kayo dito sa araw-araw at mag-follow, like and share po, paki-subscribe po, pakitulong po. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat na inyong ginagawang mga kabutihan po. At idinadalangin ko po kayo na sana po ay umangat kayo sa inyong buhay para matulungan po ninyong buong pamilya po. Sa mga paalala ko lang po, kung may account po kayo na hindi po nyo na-lock, i-lock nyo na po yan. Kung di kayo marunong mag-lock, ipa-lock nyo po sa marurunong po. Huwag nyo po akong gayahin po na yung account ko po ay nawala po. Dahil sa napabayaan ko, hindi ko po marunong mag-lock. Nagpaturo ako sa mga marurunong po, ni-lock na nila. Nawala po yung account ko, kaya medyo matagal akong hindi nakapag-upload po. At yung account ko sa una po ay, ewan ko, nandun pa. Sana po ay pasensya na po kayo kung sa una po ay hindi ako marunong mag-edit po. At ngayon na yung kapitbahay namin ay tinuruan ako at tinutulungan mag-edit. At maraming salamat sa kanya sa ganong sitwasyon po na hindi po tayo marunong. Kasi una po ay hindi po tayo marunong noon. Nasanay po tayo sa keypad na cellphone po, kaya bago lang po tayo nag-cellphone ng touchscreen po, kaya ngayon hindi po tayo marunong sa mga ganyan. Ang marurunong ngayon, mga bata, marurunong sila kahit saan. Kaya pasensya na po kayo kung ngayon lang po ako nakapag-edit po ng one po. At humingi po ako ng kapatawaran po sa inyo sa mga nasabi ko po noon na one po. At kayo na po ang bahala po. Ang mga nasaktan ko po ay nasaktan nila ako at